Matapos ang apat na taong kasal nila, pinili nina Max Collins at Pancho Magno na tahakin ang magkahiwalay na landas. Sa kabila ng kanilang pagsusumikap at pagtsatsaga upang manatiling buo ang kanilang pagsasama, dumating ang punto na kinailangan nilang magdesisyon para sa ikabubuti ng isa't isa. Matapos ang kanilang hiwalayan, lumutang ang balitang muli silang nagkakaroon ng magandang samahan at unti-unting bumabalik ang kanilang dating pagtitinginan. The Philippine Showbiz List presents Detalye sa pagbabalikan daw nina Pancho Magno at Max Collins matapos sila maghiwalay noon. May twenty twenty-three, Max and Pancho confirmed their breakup. Si Max, sa kauna-unahang pagkakataon, ay nagsalita tungkol sa pagtatapos ng kanilang pagsasama ng kanyang estranged husband na si Pancho Magno at nagbahagi ng mga aral at pagbabagong naganap sa kanilang buhay mag-asawa. Sa panayam niya sa Fast Talk with Boy Abunda noong May twenty-nine, twenty twenty-three, kinumpirma ni Max ang matagal ng usap-usapang hiwalayan nila ni Pancho. Pagkalipas ng apat na taon, mula nang sila ikinasal sa isang hotel sa Pasay City noong December eleven, twenty seventeen, tila tinuldukan na nila ang kanilang relasyon. Ayon kay Max, matagal na niyang nais magbahagi tungkol sa nangyari sa kanilang pagsasama, subalit natagalan siyang magdesisyon dahil sa masalimuot na sitwasyon na kanilang hinarap bilang isang pamilya. Sa mga panahong yon, may pandemya at siya'y nanganak pa sa kanilang anak na si Sky. Kaya't naramdaman niyang mas mainam na manahimik muna at iproseso ang lahat ng nangyayari. Ipinaliwanag ni Max na ang desisyon nilang maghiwalay ay hindi nagmula sa biglaang emosyon o galit, kundi isa itong mutual na pasya. Matagal na rin nilang sinubukang ipaglaban ang walong taong relasyon nila, una bilang magkasintahan hanggang sa sila'y magpakasal. Ngunit dumating rin ang punto na kinailangan nilang maging tapat sa kanilang mga sarili. Isa sa mga nakapagbigay ng lakas kay Max upang mas maging bukas sa nangyari ay ang basbas ni Pancho. Ayon sa kanya, bago ang panayam, ipinaalam niya kay Pancho ang plano niyang ibahagi ang kwento ng kanilang buhay mag-asawa. Sa huli, pumayag si Pancho at suportado niya ang desisyon ni Max na magsalita na bilang tanda ng kanilang magandang relasyon bilang co-parents sa kanilang anak. Ayon kay Max, masaya at malusog ang kanilang anak na si Sky. Bagamat hindi magkasama sa iisang bahay, nagawa nilang magtulungan upang maibigay ang pinakamahusay na pagpapalaki sa kanilang anak. Hindi rin umano nakikita ni Sky ang kanyang mga magulang na magkasama. Kapag sila ni Max ang magkakasama, silang dalawa lang, at gayon din kapag sila ni Pancho ang magkasama. Sa tanong naman ni Boy tungkol sa mga aral na natutunan niya mula sa nasabing relasyon, ipinahayag ni Max ang kahalagahan ng pag-ibig sa sarili. Natutunan umano niya na kailangan igalang at pahalagahan ang sarili at mahalin ang sarili ng sapat upang iwanan ang isang sitwasyon kung saan hindi natutugunan ang kanyang mga pangangailangan. Bilang magkaibigan, nanatiling malapit sina Max at Pancho. Para sa kanila, ang mahalaga ay ang kaligayahan at kapakanan ng kanilang anak, nagpapakita ng kanilang maturity bilang magulang at dating mag-asawa.
Ipinakita ng kanilang sitwasyon ang kanilang pagiging bukas at pagtanggap sa mga hamon ng buhay at ang pagpapahalaga nila sa respeto at pagmamahal sa sarili. July twenty twenty-three, Max and Pancho reunited for their son's third birthday. Muling nagkasama ang dating mag-asawa na sina Max at Pancho upang ipagdiwang ang ikatlong kaarawan ng kanilang anak na si Sky. Ang espesyal na pagdiriwang ay ginanap sa Playlab sa Robinsons Galleria Ortigas noong July six, twenty twenty-three, isang araw bago ang opisyal na kaarawan ni Sky. Sa kabila ng kanilang paghihiwalay, ipinakita nina Max at Pancho ang kanilang dedikasyon bilang mga magulang sa pamamagitan ng pag-organisa ng masayang kaarawan para sa kanilang anak. Ibinahagi ni Pancho ang ilang mga highlight ng selebrasyon sa kanyang Instagram Reels kung saan siya ay nagpasalamat sa lahat ng dumalo at nakisaya kasama nila. Masayang masaya rin ang ina ni Pancho na nagbigay ng mga mensahe ng kasiyahan dahil sa nakitang saya ng kanyang apo sa kanyang kaarawan. Ito na rin ay ikalawang pagkakataon na nagkasama sina Max at Pancho upang ipagdiwang ang kaarawan ng kanilang anak matapos ang kanilang hiwalayan. October twenty twenty-three, Max vowed to support Pancho even if he found new love. Sa isang exclusive na panayam kay Max noong October twenty twenty-three, kanyang ibinahagi ang kanyang pananaw at damdamin hinggil sa buhay pagkatapos ng kanyang paghihiwalay kay Pancho. Sa panayam, naiintindihan ni Max ang nararamdaman ng kanyang kapwa kapuso actress na si Carla Abellana na nagbigay ng pahayag na tila hindi niya nakikita ang sarili na magpapakasal muli. Tulad ni Max, si Carla ay hiwalay rin sa kanyang asawa ng panahon na iyon. Tila nahihirapan si Max sa konsepto ng muling pag-aasawa, ngunit binigyang diin niya na ayaw niyang magsalita ng patapos dahil baka kainin niya ang kanyang sinabi sa huli. Sa ngayon, sinabi ni Max na siya ay single at nakatuon sa kanyang karera at sa kanilang anak. Tinanong rin si Max kung tatanggapin niya kung sakaling magkaroon ng bagong kasintahan ang kanyang estranged husband. Malugod na sumang-ayon si Max at sinabing susuportahan niya si Pancho dahil mag-best friend sila. Ipinahayag ni Max na wala na silang negatibong nararamdaman dahil sa kanilang breakup at tiniyak na bukas ang komunikasyon sa pagitan nila ni Pancho. Araw-araw sila nag-uusap tungkol sa kanilang anak at sa mga plano para sa kanya. Ang kanilang magandang ugnayan ay nagpapakita ng kanilang pag-unawa at paggalang sa isa't isa bilang mga magulang. Ibinahagi ni Max na maganda ang kanilang co-parenting setup na nagbigay diin sa kanilang responsibilidad bilang magulang sa kanilang anak. Iniwan na nila ang anumang sakit ng nakaraan at nag-focus na lamang sa kanilang kasalukuyan at sa kanilang mga anak. Sa huli, nagbigay si Max ng mga aral na natutunan niya mula sa kanilang pagsasama ni Pancho. Isa sa mga pangunahing natutunan niya ay ang kahalagahan ng pasensya. Binanggit din niya na mahalaga ang pagiging compatible sa lahat ng bagay upang maging matagumpay ang isang relasyon.
April twenty twenty-four, Max planned to divorce Pancho. Ayon sa ulat ng twenty-four Oras ng G M A noong April twenty twenty-four, sa kabila ng magandang relasyon bilang co-parent sa kanilang anak, isusunod na raw ni Max ang planong pagdidivorce nila ni Pancho. Bagamat hindi kinikilala ang diborsyo sa Pilipinas, si Max ay isang Filipino-American na nagbibigay sa kanya ng ibang pananaw sa usaping ito. Matapos ang kanilang hiwalayan, inamin ni Max na hindi na siya naniniwala sa kasal. Para sa kanya, maaari pa ring magmahalan at magkasama ang dalawang tao kahit na hindi sila kasal. Ayon pa sa kanya, ang pagkakaroon ng kasal ay hindi garantiya na magtatagal ang relasyon. Sa kabila ng kanilang paghihiwalay, nilinaw ni Max na epektibo ang kanilang co-parenting setup para sa kanilang anak. Ipinahayag niya na maganda ang kanilang samahan ni Pancho bilang mga magulang at ito ay nagiging dahilan para maging masaya ang kanilang anak. Noong March nineteen, twenty twenty-four, sa isang panayam sa Fast Talk with Boy Abunda, tinanong si Max kung handa na ba siyang umibig muli. Yes ang naging sagot niya, ngunit nang tanungin kung siya ba ay in love ngayon, diretso niyang sinagot ng no. June twenty twenty-four, Max and Pancho reunited for their son's graduation. Matapos ang planong diborsyo ni Max kay Pancho, napatunayan ng mag-ex-couple na epektibo ang kanilang co-parenting nang dumalo sila sa moving up ceremony ng kanilang anak na si Sky. Sa kanyang Instagram story, ibinahagi ni Max ang isang larawan nila ni Pancho kasama si Sky na nakapost sa harap ng salamin ng elevator. Nag-caption siya ng It's Our Baby's Moving Up Day. Sa kabilang banda, nag-post din si Pancho ng hiwalay na larawan kasama si Sky sa kanyang Instagram story na nagpapakita ng kanilang masayang bonding moments. Kasama rin sa mga post ni Pancho ang isang video na nagtatampok sa mga espesyal na sandali nila ni Sky sa seremonya. Si Max ang nagdala kay Sky sa stage upang markahan ang kanyang graduation. Silang tatlo ay nagposing din para sa mga family photos na may malaking congratulations banner sa likuran. September twenty twenty-four, Max and Pancho sparked reconciliation rumors. Matapos ang masayang tagpo sa graduation ng kanilang anak, tila tuloy-tuloy na magandang interaksyon nina Max at Pancho. Ang wholesome interactions ng mag-ex-couple ay nagbigay daan sa mga netizen na mag-isip na naayos na nila ang kanilang relasyon. Sa kanyang Instagram, nag-post si Max ng isang reel noong September twenty-three, twenty twenty-four kung saan siya ay nakasuot ng pulang damit mula sa Swiss luxury brand na Bolly habang dumadalo sa Milan Fashion Week. Sa komento, nag-iwan si Pancho ng emoji na may nakabukas na bibig na tila ipinapakita ang paghanga sa kanyang ex-wife. Sa isa pang reel noong September eighteen, twenty twenty-four, makikita si Max na nakasuot ng Fendi dress habang naglalakad sa mga kalye ng Milan. Muli, nagkomento si Pancho gamit ang emoji na may nakabukas na bibig kasunod ng ilang fire emojis. Ibinahagi rin ni Max ang isang carousel ng mga larawan habang tinatangkilik ang mga pagkaing inihain sa fashion event kung saan nag-iwan si Pancho ng pizza emoji sa komento. Bilang tugon, sinagot ni Max, "I'll bring you back some," na tila nagpapakita ng kanilang magandang samahan.
Ngunit hindi lamang si Pancho ang nagko-comment sa mga post ni Max. Noong September two, twenty twenty-four, nagbahagi si Pancho ng mga larawan ng quality time kasama ang kanilang anak na si Sky at nagkomento si Max ng "My Cuties." Kinabukasan na mag-share si Pancho ng isang reel ng kanyang outfit para sa G M A Gala twenty twenty-four, nag-iwan si Max ng tatlong clapping emojis sa thread. October twenty twenty-four, Pancho spotted in Max's fashion reel with their son. Tila nagkakamabutihan na muli sila Max at Pancho na naging paksa ng mga espekulasyon sa social media. Ipinakita ni Max ang kanilang masayang pamilya sa kanyang bagong Instagram reel kung saan nagbigay siya ng isang stylish na outfit na angkop sa parehong fashion at komportable. Suot niya isang chic na denim dress na may kasamang gold accessories. Nang maglaon, nagdagdag siya ng isang cozy na dark green cardigan at ipinakita kanyang natural na nude lipstick. Sa unang tingin, maaaring isipin ng mga followers na isa itong karaniwang fashion post. Ngunit nagbigay si Max ng isang espesyal na pahiwatig sa caption. Sa pag-unfold ng reel, makikita ang isang nakakaantig na sandali kung saan masayang pinapanood ni Max sa kanyang anak na si Sky. Ang pinaka-sweet na sorpresa ay nang sumama si Pancho sa kanila sa dulo na nagresulta sa isang picture-perfect na eksena ng pamilya. Marami ang nagbahagi ng kanilang kilig na damdamin tungkol sa dalawa at nagdagdag pa si Pancho ng isang heart emoji sa komento na lalong nagpasiklab sa usapan.